What's up guys? Welcome back to my channel. And ayun nga, for tonight's video, uh, isdaan update lang tayo. Kasi yun, may mga bago tayong isda dito and monster fish na din. Sa mga na mahilig nga dyan sa isda, kung malapit kayo sa location namin, dito sa Sitio Paradahan, Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon, ay pwede nga kayo pumunta dito, pumasyal, and tumingin-tingin ng isda, baka may, baka may magustuhan kayo. So open nga kami from Monday to Sunday, eight A M to ten P M ng gabi. Yes guys, kung gabi na kayo nakakalabas ng trabaho, kung may trabaho kayo at gusto niyo pumunta dito, ay pwede kayong pumunta kasi hanggang ten P M kami ng gabi bukas. So ayun, punta na nga tayo dito sa mga aquarium kasi papasilip ko sila sa inyo isa-isa. So ayun guys, again, yung location nga namin ay sa Sitio Paradahan, Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. Ayun, bago tayo pumunta sa isda is, ayan, unahin natin tong mga bato-bato. Ayun, meron kaming mga white sand. Uh, sa white sand, ang half kilo is forty pesos. Ayun, meron ding mga mixed stone, lava, lava rock, egg stone. Ayun, yung mga chips na ganito is meron. Available yan dito sa amin guys. And ayun, may mga gamit din tayo. Yung mga basic needs na kailangan nyo sa pag-iisda is meron dito hose, yung mga sponge na filter, uh, pakain sa Oscar, sa goldfish, sa flower horn, sa betta, yun, B B S. Meron tayong mga fishnet, air controller, and mga pakain. Ayan, P O one, P O two is napakabenta yan dito. Tapos dito yung mga accessories guys. Ayan, meron din tayo yan. Tapos, ito. Ayan, available yan dito. Aqua soil, meron din tayo dito. Yung mga gamot-gamot is meron din, syempre. Ayan. Tapos, ayan, dito sa ibabaw ng ating aquarium is andito, an, nandito nakalagay yung mga betta. Betta fishes, guys. Ayan, ayan yung mga available. H M P K, Dumbo Ear, Double Tail. Ayan, isang piraso na lang ata. Ah, dalawang piraso na lang yung ating half moon. Ito, tsaka ito. Tsaka ito pala, sorry. Ayan. Dito naman is yung mga Oscar, monster fish guys. Meron tayong green Sumatra, glow tetra na green, assorted longfin danios, and syempre yung plants, hydrilla, and meron din tayong white tetra. Dito naman sa baba is another uh, mga fish, which is yung mga betta fish. Ito naman yung mga double tail ulit. Breeder size, junior size ng H M P K female betta. Ayan. one ten guys. And may mga aquatic plants din tayo. Tapos dito naman meron tayo maliit na pleco and rosy barb. And ayun, available din yung mga green barb, black moor, swordtail, and black Moscow guppy. Tapos ayun again, dito ulit is yung mga bato-bato natin. Tapos dito naman sa ilalim, available, meron tayong black pleco na sa five to six inches na yan. Red belly paco na nasa four to five inches din. Hammerhead shark, ayan. Um, Corydora, bronze Corydora, breeder size. And meron din tayo dito monster fish. Itong mga tiger shovel nose catfish guys. And ito naman yung Ryuken natin na available. Ryuken and knife fish. Monster fish din guys. And mga polar parrot sa pinakataas. Si ating alba, ah, albino. Giant white gourami. Hindi siya albino pala. Tinfoil barb. Tapos dito naman is yung accessories ulit, mga pakain. Ayan. Pakain sa koi, arowana, uh, megalodon, sinking pellet, aerator, yan, mga isolation box, yung tig sa sampung pakain. Tapos dito naman is yung mga, ayan, ito yung sample ng uh, planted tank ko. Ayan. Aqua soil yung pinagtamnan. And sa ilalim pala is yung buhangin. Tapos dito naman yung mga fancy guppies natin guys. Mga breeder size na to. Fancy guppies, breeder size. Tapos dito naman sa ilalim is yung ating mga dwarf shrimp. Blue dream shrimp, uh, fire red, and orange na hipon. Tapos dito naman sa ating seventy-five gallon aquarium. Ayan, unahin natin ito naka-promo guys. Special sale, five gallon set. Ayan, kapag binili nyo to, yan, lahat na yan, one three three five. Kompleto na yan guys. And may freebie siya na twelve pieces assorted molly or platy. And meron siyang one bundle hornwort aquatic, aquatic plant. Ayan, one three three five yan, five gallon. Tapos dito naman is meron tayong angelfish, arowana. Ayan, albino, albino dragon fin, silver dollar. Ayan, yung silver dollar. Another Silver arowana. And yung mga Oranda goldfish natin. Blackmore ulit. Sa ilalim, ayun, may betta ulit tayo dito. Mga juvie size na betta, H M P K yan. Tapos dito naman yung mga feeder goldfish guys. Ayan. Feeder goldfish. Tapos dito guys, small goldfish ulit. Yung mga O B Peacock cichlids natin. Ryuken and Oranda. Long fin green Danios. Ayan, available din. Tsaka mga Pristella Tetra guys. Angelfish. Kuha ko swordtail. Red barb available din. And meron tayong red chana. Uh, Pibas Pinima. Tapos dito naman sa likod guys, ay meron tayong flower horn. Ungender. And glow tetra guys. Ayan. Glow tetra available din. Ayan. Glow tetra and Danios. Meron tayong uh, Siamese algae eater. Glow tetra ulit and Danios. And meron tayong mga apple snail and platy. Ayun. Tapos ayun, may mga available tayong aquarium guys. fifty gallon, thirty-five gallon, fifteen, ten, five gallon, two point five, and mga betta tank. So yan, pasya lang kayo dito guys sa amin. Open nga kami from Monday to Sunday, eight A M to ten P M ng gabi. Ayun, yun lang.